Mga signs na mahihirapan ka sa panganganak. May mga senyales na nagpapahiwatig na ang panganganak ay maaaring maging mahirap para sa iyo. Walang sino man ang nagsasabi na ang panganganak ay madali lamang. Ito'y tunay na isang pagsubok at bawat panganganak ay may sariling mga hamon. Ngunit para sa ilang mga tao, may mga senyales na ang panganganak ay maaaring maging mahirap. Ang mga medikal na kondisyon ng isang tao, emosyonal na reaksyon sa panganganak, at pati na rin ang nakaraang mga karanasan ng trauma ay maaaring makaapekto sa proseso ng panganganak. And it's totally understandable kung ikaw ay kinakabahan sa panganganak, maging ito man ang iyong unang panganganak o panglima na. Sa maraming dahilan, ang pagdadala ng isang bagong anak sa mundo ay maaaring nakakatakot at nakakabahala. Baka ikaw ay takot sa posibleng sakit o sa maraming hindi mo pa alam tungkol sa mga pagsubok na darating. Kahit na mahirap ang iyong karanasan sa panganganak, hindi ito hindi makakaya. Malalampasan mo ito. Trauma history. Ang nakaraang mga trauma ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng mas mahirap na karanasan sa panganganak. Ito ay dahil sa paraan kung paano nito maaaring buksan muli ang mga individual sa kanilang mga emosyon at pangkatawan na karanasan. Subalit ang mga taong nakatanggap na ng tulong at therapy para sa kanilang mga trauma ay maaaring magkaroon ng mas mahusay na kakayahan na harapin ang panganganak. Negative headspace. Napakahalaga ang tamang paghanda at pagtutok sa aspeto ng kaisipan para sa panganganak. Ayon sa isang pregnancy coach, hindi sapat ang pagkakaroon ng birth plan. Inirerekomenda niya na ang mga ina ay maglaan ng oras upang isaalang-alang kung paano nila gustong maramdaman ang kanilang panganganak at kung paano sila aalalayan. Maaari ring makatulong ang maayos na komunikasyon sa kanilang partner at support group para maging handa hindi lamang sa aspeto ng logistics kundi pati na rin sa emosyonal. Large baby. Pagdala ng mas malaking sanggol kaysa sa karaniwan ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng ina. Maaaring masaktan ang perineum, ma-experience ang pagkawala ng dugo o pagkasira ng tailbone. Karaniwang kinakailangan ng agarang panganganak o cesarean section para sa malalaking sanggol. Maaaring magtanong sa doktor tungkol dito. Uterine fibroid. Ang mga non-cancerous na bukol sa matres o uterine fibroid ay karaniwang hindi nakakasama. Ngunit sa panganganak ng baby, maaaring magdulot ito ng ilang mga komplikasyon tulad ng preterm birth, placenta previa o malubhang postpartum hemorrhage para sa may mga fibroids. Maaaring itanong ito sa doktor para malaman ang panganib at magawa ng tamang hakbang.
Breech presentation. Kapag hindi maayos ang posisyon ng baby para sa panganganak, maaaring magdulot ito ng komplikasyon. Ang baby na breech position kung saan paa ang unang nakalabas ay maaaring mangangailangan ng tulong mula sa forceps para sa panganganak at ito ay maaaring magdulot ng panganib ng cord prolapse kung saan naipit ang umbilical cord na nagdudulot ng pagbagal sa supply ng oxygen at dugo sa baby. Ito ay maaaring magresulta sa pangangailangan ng cesarean section o operasyon para sa panganganak. Subalit sa tulong ng mga propesyonal sa medisina o iba pang suporta, maaari niyong malampasan ang mga hindi inaasahang komplikasyon sa panganganak.